Sabi bilang.
Oh, bilang na po.
Oh.
Dalawa. Tatlo. Huros ka.
Yun! Yo! Ya, diretso! Magandang umaga naman po, mga kabangka. Ito na po yung part 2 ng ating pagbubutada. Yan. Taib na po, medyo malaki-laki ang tubig, kaya lang medyo kakaunti naman ang tao. Yung dalawang simblak ang ipinunod sa unahan, tigkabila. Isa dito at saka isa dun sa kabila. Kaya lang kakaunti talaga ang tao. Yan. Hey! Oh!
Bilang na naman kayo. Ay, makinig sa akin.
Oh, bilang, bilang, bilang.
Yung may anting dapat.
Madala.
Kuya Inggoy.
Tes, ba't wala na bilang?
Oh.
Dalawa.
Mamaya. Oh.
Ay, ikaw naman ay.
Pilo na si Lolo Ding ay.
Oh, bilang na po.
Oh.
Dalawa. Tatlo. Huros ka.
Yun! Yo! Ya, diretso! So.
Tataw din na may pinarusahan na ang balikat namin kanina, ngayon lang pala.
Si Lolo Ding lang pala matibay bibilang ay. <laughs> Siguro, Lolo, may kasamang kuwan ha. May kasamang humhum.
Antingan.
<laughs>
Nung lingo ko sa uli.
May kasama yatang humhum yung mga bilang ni Lolo. Natatanig. Kaunti. Matras siguro mga sandi pa. Sa pag malaki po ang tubig ay ito eh, kaya nang bunutin dito. Yan eh. Kailangan talaga malaking malaki ang tubig. Sa ikatlong laki ng tubig. Lalagay lang ang drum sa hulihan eh. Simblak la lagi nagdadala. Unahan to hulihan. Abutan ng tubig. Kaya pag lumaki ng kalakhan, ay pwede na ito. Lulutang ito dito. Kabila nitong malaking bangka. Yan.
Tingnan daw yan kung quality. Hindi na yan.
Mabubunot iya eh.
Ito ang hugros. Ito, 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 ito. Hugros ito. Hihilahin niyan.
Isa nga, oo. Ito na.
Otsohin na, otsohin na.
Otso mo naman.
Ganun baga ang otso?
Ba.
Otong
Baka ay nuwebe na. Ayun.
Subo dapat uli.
Ito ang susubuan na. Nang hindi.
Liit-liit lang na kahoy.
Natin yung kaya sa bato, hindi kaya natin yung
Wala naman ang pating tao.
Itong, halimbawa, itong kalang natin, ito daw nakasabit ah. Hindi naman yung
Hindi yung kabangkaan po, ano.
Baka makaya pa.
Kaya ito ng kabangka.
Ano ba ito?
Sabid mo lang, sabid.
But pa, kuwan ah.
Yan naman hindi nahigpit at ika din. Ikot mo lang, ikot kaya eh.
Oh, Tisar!
<laughs> Anit. Iya. Hindi nga rin biro ang paggaganayan. <laughs> Aba, nadadala ko yung bangka. Bali, ito po'y maihinto uli itong pagbubuta ng ito. Gawa ng wala ng tao, nagsiuwian na. Hanggang dito na po muli ang ating video at maraming maraming salamat po. Pwede nyo rin po palang panoodin ito sa YouTube channel ko.